Ang bagong pelikula ni Anne Curtis ay isa na namang kolaborasyon kasama si Erik Matti. Ang host ng It's Showtime na si Anne Curtis ay nagbigay sa kanyang mga tagahanga at tagasunod sa social media ng isang kapanapanabik na silip sa kanyang paparating na proyekto. Sa isa sa kanyang pinakabagong mga post sa Instagram account, ibinahagi ni Anne ang isang itim at puting larawan ng isang lalaking nakatalikod sa kamera. Sa caption ng post, sinabi ni Anne na ito ay araw 10% ng pagbuo ng mga laban. Dagdag pa niya na bagaman hindi ito madali, sulit ang lahat ng pagsisikap. Tinag din niya ang direktor na si Erik Matti at ang artist na si Rafael Kayanan sa post. Noong nakaraang taon, ibinunyag ni Anne ang isa pang kolaborasyon kasama si Erik Matti. Ang dalawa ay dati nang nagtrabaho sa pelikulang Boy Bust noong 2018. Ang pagsasanay para sa bagong pelikula ay tiyak na isang bagay na isinasabay ni Anne sa iba't ibang mga fashion event na kanyang pinupuntahan. Sa simula ng buwan, inihayag ng Mega Magazine si Anne bilang cover star para sa isyong Beauty of Now. Ayon sa magazine, sinabi ni Anne na ang kagandahan ay higit pa sa pisikal na anyo at lahat ay maganda sa kanilang sariling paraan. Mas maaga ngayong taon, itinampok si Anne sa British lifestyle magazine na Perfect Magazine. Ibinahagi ng magazine ang mga larawan ni Anne na nakasuot ng iba't ibang Valentino outfits sa kanilang Instagram account at inilarawan ang actress-host bilang ang tunay na kahulugan ng isang Asian multi-hyphenate celebrity. Naglakbay din si Anne sa iba't ibang panig ng mundo upang makibahagi sa mga international fashion event tulad ng isang Tiffany & Co. event sa Japan at ang pagbubukas ng Louis Vuitton's Out the Place sa Bangkok.